Pwede na kayong umalis, sabi ng figura ng may kumpiyansa. Kami na ang bahala dito. Tatlong figura ang lumitaw, unti-unting naglalakad mula sa makapal na hamog. Suot nila ang makinang na silver na combat uniform na halos mystikal ang dating, parang mga Diyos na bumaba sa lupa. Ang nasa gitna ay may buhok na abot balikat, may maamo at halos pambabaeng mukha, at may isang kalmadong ngiti. Si Bai Chunyu, isa sa mga vice-captain ng Celestial Team, na nakausap dati ni Jiang Yi. Sa tabi niya, may dalawa pang miyembro ng koponan. Ang isa ay may matingkad na asul na buhok at seryosong ekspresyon. Ang isa pa sa tatlong figura ay nakasuot ng makapal na silver na armor at may hawak na makapal na kadena na nakapulupot sa kanyang kanang kamay. Ang kadena ay nakakabit sa isang napakalaking angkla na parang laruan lang niyang inihagis sa ere. Iwinasiwas ni Li Taichang ang kadena, at ang angkla ay lumipad ng mataas, gumuhit ng malapad na arko bago bumalik sa kanyang kamay na parang wala itong bigat. Kaswal niya itong binuhat na parang wala lang. Nang lumitaw ang tatlong ito, nawala ang interes ni Dagong Yanjin kina Wu Shifang at sa grupo nito. Maging sina Yoshimitsu Sakuraba at Akira Kurosawa, na tahimik na nanonood mula sa gilid, ay napatingin ng mabuti sa mga bagong dating. Celestial Team, bulong ng isa sa kanila. Sinasabing malalakas sila, sagot ng isa pa. Gaano kalakas? Makikita mo na lang ang sagot. Humarap si Bai Chunyu kina Mu Zongning at sa iba pa. Pwede na kayong umalis, sabi niya ng matigas. Tapos na ang misyon niyo. Mas mabuti kung mas malayo ang mararating niyo. Tiningnan niya sila sa gilid ng kanyang mata. Kapag nagsimula na ang laban, wala na akong oras para protektahan kayo. Si Mu Zongning at Li Weihai ay mabilis na tumango. Desperado na silang makaalis at ayaw nilang masangkot sa paparating na labanan. Bago tumakbo, kinalagkad nila si Wu Shifang, na halos wala ng malay at grabe ang mga sugat. Pero hindi nila magawang iligtas si Jia Heting, na nakabaon pa rin sa ilalim ng mga paa ni Dagong Yanjin. Tatlo silang tumakas sa labanan, sugatan at lubos na napahiya. Sa hilagang linya, lalong nagiging mahirap ang laban para sa grupo ni Zhuo Fiyu. Ang higanteng ahas na si Orochi, na nabuo mula sa kapangyarihan ni Kamiya, ay may nakakatakot na depensa at mabagsik na mga atake. Tatlong miyembro ng grupo ang kinakailangang sabay-sabay na humarap dito. Habang tumatagal ang laban, natutunan ni Kamiya ang galaw ng gunblade ni Zhuo Fiyu at natukoy din ang kinaroroonan ng sniper na si Yu Zhengyang. Dahil dito, nakuha ni Kamiya ang kalamangan. Wala nang ibang magawa, kaya tinawag nila si Liu Yuchun mula sa Wugu City para tumulong. Habang nililihis ni Zhuo Fiyu at Yu Zhengyang ang atensyon ng ahas, nagtago si Liu Yuchun sa anino at tahimik na inihanda ang kanyang kakayahan. Binuka niya ang kanyang bibig at naglabas ng manipis na ulap ng usok na gumapang patungo sa higanteng ahas na parang isang ahas din. Agad na binalot ng laso ng ahas, at ang hangin ay napuno ng nakasusulasok na amoy.
Ano ito? Lason, tanong ng ahas nang maramdaman nito ang nilalanghap. Ngumisi si Liu Yuchen. Matibay nga ang iyong balat pero kailangan mo pa ring huminga. At sigurado akong hindi kasing tibay ng balat mo ang mga lamang loob mo. Agad na umatras sina Zhu Fiyu at Yu Zhengyang mula sa ulap ng lason. Alam nila kung gaano ito nakakamatay. Kahit pa may helmet sila, ayaw nilang malantad sa lason ni Liu Yuchun na nakakapatay sa kahit zero point zero one milligram lang. Nagpupumiglas ang ahas sa loob ng ulap ng lason. Pero sa halip na tumakas, bigla itong huminto, tumingala, at nagsimulang tumawa, isang malalim at nakakatawang tunog. Ha! Akala niyo ba madali akong mapapatay, nanunuya nitong sabi. Pagkatapos, sa gulat ng lahat, binuka ng ahas ang bibig nito at humigop ng napakaraming lason mula sa hangin. Anong ginagawa nito? Nauutal na tanong ni Liu Yuchun, nanlalamig sa takot. Ang malamig at matalim na mata ng ahas ay tumitig sa kanila. Isa akong makamandag na ahas, sigaw nito, nakangiti. Hindi nasaktan ang higanteng ahas sa lason, sa halip, tila lalo pa itong lumakas. Hindi makapaniwala si Liu Yuchun, ang kanyang kapangyarihan, na pinahina ng mga Taoist Priest ng Divine Valley, ay tuluyan ng nawalan ng bisa. Maging ang kanyang lason ay hindi nakaapekto sa higanteng ahas. Ganap siyang walang magawa. Naglabas ng malakas na his ang ahas at biglang dumura ng makapal at kumikislap na likidong kulay lila patungo kay Liu Yuchun. Sa gulat, nagising siya mula sa kanyang pagkabigla at sinubukang tumakbo. Pero huli na at tinamaan siya ng likido. Ang makapangyarihang Yanyun combat suit na suot niya ay nagsimulang matunaw agad, at ang asido ay tumagos hanggang sa kanyang balikat, sinunog ang kanyang balat. Napasigaw si Liu Yuchun sa sobrang sakit habang bumagsak siya sa lupa, pumipilipit sa paghihirap. Di nagtagal, naging itim ang kanyang katawan at hindi na siya gumalaw. Para sa isang taong pinahina ang kakayahan, ito ang nakakatakot na resulta. Kasinghina na lang siya ng isang ordinaryong tao. Pinanood nina Yu Zhengyang at Zhuo Fiyu ang nangyayari, nanginginig sa takot. Natalo si Liu Yuchun, ganun lang kadali. Ngayon, naiwan silang dalawa na magkasama, kaharap ang higanteng ahas. Paano nila ito matatalo? Dahan-dahang tumindig ang ahas, tumingin sa kanila mula sa taas. Ang mga mata nito ay malamig at walang awa. Kayo na ang susunod, bulong nito habang naghahanda sa susunod na pag-atake. Samantala, nasa matinding laban sina Akatsuki Shinichiro, laban kina Yuan Hao at Xia Lingling. Hindi tulad ng ibang mga mandirigma, hindi kahanga-hanga ang mga kakayahan ni Shinichiro. Isa lang siyang bahagyang enhanced mutant na ang sandata ay isang ordinaryong metal bat, parang gamit ng isang kalsadang siga. Sa simula, kaya pang tapatan ni Xia Lingling si Shinichiro. Ang kakaibang lakas niya ay bihira at pambihira para sa isang enhanced mutant. Kaya pa nga niyang harapin ang metal bat gamit lang ang sariling katawan.
Ang lakas na ito ay galing kay Yuan Hao na nakatayo sa likuran niya. Hindi mukhang malakas si Yuan Hao, tila mahina at walang laban. Pero paulit-ulit siyang sumisigaw para palakasin ang loob ni Xia Lingling. Kaya mo yan, Lingling. Ikaw ang pinakamalakas, sigaw niya. Dahil sa kanyang mga salita, kumislap ang mga mata ni Xia Lingling ng kakaibang lilang liwanag. Lumakas lalo ang kanyang lakas at bilis. Napansin ni Shinichiro na si Yuan Hao ang pinagmumulan ng dagdag na lakas ni Xia Lingling. Pero hindi siya makalapit kay Yuan Hao dahil hinarang siya ni Xia Lingling ng buong tapang. Kaya't nagdesisyon si Shinichiro, patumbahin muna si Xia Lingling bago makuha si Yuan Hao. Mas mabilis at mas malakas ang pag-ikot ng kanyang metal bat. Unti-unti, nagbago ang daloy ng laban. Nagsimulang mapagod si Xia Lingling. Unti-unti, nagkakaroon ng bentahe si Shinichiro. Nang makita yon ni Yuan Hao, nagpakita siya ng pag-aalala. Anong nangyayari? Hindi pwedeng matalo si Lingling. Siya ang pinakamalakas, bulalas niya, namumula ang pisngi sa galit. Siguro, kasalanan ko. Hindi pa sapat ang sigaw ko. Mas determinado, kinuwadro niya ang kanyang mga kamay sa paligid ng kanyang bibig at sumigaw ng mas malakas. Agad na bumalot ang kakaibang lilang liwanag sa katawan ni Xia Lingling. Dahan-dahang bumuka ang kanyang bibig at lumitaw ang mahahaba at matatalas na pangil. Ang mga kuko niya ay humaba, naging parang mga matutulis na patalim. Ngayon, mukha na siyang isang bampira. Sa isang malakas na sigaw, sumugod si Xia Lingling kay Shinichiro. Tumawa si Shinichiro habang mas hinigpitan ang hawak sa kanyang bat, sabay sabing, dito na magtatapos ang laban. Si Akutsu Shinichiro ay isang enhanced mutant na may kakayahang tinatawag na Jokudo Hero. Dati siyang kilalang street gangster sa Chiba, at sanay na sanay sa mga suntukan sa kalye. Habang tumatagal ang laban, lalong lumalakas at lumalakas si Akutsu. Sa teorya, wala siyang limitasyon sa lakas basta tumatagal ang laban. Naniniwala siya na sa laban kontra sa mga katulad niyang enhanced mutant, kaya niyang magtagal hanggang ang kalaban ay sumuko. Ngayon, sa harap ni Xia Lingling, handa siyang patunayan ito. Mahigpit na hinawakan ni Akutsu ang kanyang metal bat at muling sumugod. Nagbanggaan ang kanilang mga sandata, ang kanyang bat laban sa matatalas na kuko ni Xia Lingling. Pero sa pagkakataong ito, iniiwasan niya ang bawat galaw ng kalaban at nakakuha ng tamang tiyempo. Isang mabilis at malakas na hampas ng bat ang tumama sa tagiliran ni Xia Lingling. Bagamat blunt weapon lang ang bat, sa sobrang bilis at lakas ng hampas, naging kasing tindi ito ng espada. Napakabagsik ng impact, nahati sa dalawa ang katawan ni Xia Lingling mula sa baywang. Natigilan si Xia Lingling, gulat na gulat ang ekspresyon habang lumipad ang kanyang itaas na bahagi ng katawan. Ang ibabang kalahati naman ay bumagsak sa lupa. Sabay na bumagsak ang dalawang bahagi ng katawan niya sa lupa. Namuti ang mukha ni Yuan Hao. Galit na galit siyang sumigaw, paano mo nagawang saktan si Lingling?
Saktan siya, natatawang sagot ni Akutsu, ipinatong ang bat sa kanyang balikat. Nahati ko na nga siya sa dalawa. Higit pa yan sa saktan. Pero bigla niyang napansin na may kakaibang nangyayari. Ang katawan ni Xia Lingling ay nagsimulang gumalaw. Mula sa magkabilang bahagi ng kanyang katawan, lumitaw ang maninipis na pulang tubo ng dugo. Dahan-dahan, ang mga ito ay nagdugtong sa bawat bahagi ng kanyang katawan. Parang tinatahi ang kanyang laman at kalamnan na parang tela. Sa ilang saglit lang, bumangon si Xia Lingling. Pero malinaw na hindi na siya buhay, ang katawan niya ay mukhang malamig at patay, parang bangkay na nabalot ng yelo. Pagtingin ni Akutsu sa kanyang mga mata, halos mawalan siya ng balanse sa kanyang kinatatayuan. Kumikislap ang mga mata ni Xia Lingling ng malamig at walang buhay na liwanag. Anong klase ito? Sigaw ni Akutsu, napaatras sa takot. Zombie ba siya? Bulalas niya, nanginginig ang boses. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.